Uyon ba ka nga ikaw, ma'am, uyon ka nga ibuwag nato ang Mindanao gikan sa Pilipinas?
Wag na dili.
Kay ngano man?
Kay ba't ba paminaw Luzon, Visayas, Mindanao ya. Giusa na ba yan sa flag? So man ang pagkuan nila kung ila iba sa tawag ay ila ibuwag. Lain kay paminaw South Island, South Island ba to yung gikuan?
Luzon, Visayas and Mindanao sa tulo ka bituon. Ato ni Tagalogon. Mga kablog, mga karichel, nasa Cebu po kami kaya nagbisaya kami. I-translate ko ito ng Tagalog. Nagtanong ako sa kanya kung sang-ayon ba siya na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Ang sagot niya, paki ang uban sa Tagalog, Tagalog, Tagalog sa kumpara sa Tagalog ba kay abot na ba ni? Daghan ba kay mga Tagalog aron naminaw? Ika in,
Hindi ako sang-ayon kasi Luzon, Visayas, Mindanao, tatlong bituin yan sa ating watawat. At ang pait naman pakinggan kung ang Mindanao ay sa tawag ba? Dili,
Ano?
Ibuwag. Ibuwag kasi ibuwag ano eh.
Ihiwalay.
Ihiwalay. Kasi part naman yan sa ating kuan, Sa bansa.
Bansa. Pero kung hiwalay na hindi nasasakop ng bansa, oh, kung sakali na maging batas doon sa Kongreso, kung sakali lang ba?
Di talaga ako sang-ayon kasi taga Mindanao si Duterte, siya naman yung last president nga na ayunan ko sa pag manage dito sa Pilipinas. Vote ako sa kanyang sa na yun? Laws, pero di ako sang-ayon na ihiwalay na ang
Ikaw, ma'am, sang-ayon ka po ba na kung ihiwalay natin ang Mindanao?
Oo, oh, yun na lang, dili. Ito, dili, dili. Uyo.
Oh, opinion. Oh, hindi daw sabi ni ma'am, mga karichel. So, dalawa na ito, mga karichel, ha, na hindi sila sangayon. At paki-subscribe lang po ang mga karichel. Wala po na itong bayad ito ang subscribe. Malaking tulong nyo sa akin. At marami, thanks for watching, mga karichel.